Samantala, tatlong barangay captain sa Quezon City ang pinadalhan ng korona ng patay. Bukod sa kanila, mahigit 50 opisyal pa ng barangay ang nakatanggap din ng death threat. Bagamat nagpakilalang makakaliwa ang grupong nananakot, hinala ng mga binantang opisyal, politiko talaga ang nasa likod nito. Saksi si Kara David.
Sa CCTV video na ito sa tapat ng bahay ni Chairman Richard Yu ng Barangay Santo Domingo, Quezon City, makikita ang isang lalaking nagiiwan ng bulaklak ng patay at nagsasaboy ng pintura sa gate ng kapitan. Sa ribbon na nakakabit sa bulaklak, nakasulat ang pangalan ni Kapitan Yu at ang nalalapit daw niyang kamatayan sa May 13.
May nakasulat na born kung kailan tayo na pinanganak and may nakasulat nung ating kaarawan ng kamatayan nung May 13, 2013. Kaya alam natin related sa politika.
Kasama rin ng bulaklak ng patay ang isang sulat mula sa nagpakilalang grupong Partisano, armadong grupo na kaalyado umano ng Partido Marxista-Leninista ng Pilipinas. Babala ng liham, huwag magpagamit sa mga umano'y bulok at trapong politiko. Lagi raw nakamasid ang grupo at oras daw na mahuli nilang nagpapagamit ang mga opisyal, di raw mag-aatubili ang grupo na patawan sila ng capital punishment. Bukod kay Kapitan Yu, mahigit 50 pang kapitan at kagawad sa ilang barangay sa unang distrito ng Quezon City ang nakatanggap ng kaparehong babala. Dalawang kapitan pa nga ang pinadalhan ng korona ng patay. Ilan sa kanila hindi na itago ang takot ng aming makausap.
Hindi ko lang alam kung bakit kailangan nila magpadala ng ganito eh.
Itong mga taong to, akala ko ba patas sila? Bakit kaming mga patas ang ginaganito nila? Lalo na ako, maliit din ako, mahirap din ako.
Mga kasamahan namin sa Partisano, please, wag naman ganun. Hindi po kami pagagamit sa bulok na sistema ng mga bulok na politiko.
Nagpakilala mang makakaliwa, hinala ng mga barangay official, politiko lang ang nasa likod nito. Ang mga tinakot daw kasi magkakaalyado.
Apparently, I came to know na kami lang may ganito. At yung turn of events lately sa District 1, no, in particular sa amin, eh, rampant yung vote buying.
Ipinablotter na nila sa pulis ang nangyari at humingi na ng dagdag na seguridad mula sa lokal na pamahalaan ng Quezon City. Ako po si Kara David, ang inyong saksi.